Halos naging symbol ng kayamanan ng baril. Nag-dominate talaga ang power ng baril dito sa Basilan. Eh.
Sa pagputok ng baril, nawasak ang pinakaiingatang kapayapaan.
As a young lieutenant, yung iniisip namin noon is to survive every day, no? Kailan ba ito matatapos?
Sa bawat punglong itinutok sa kalaban, namayani ang ibang klaseng kalupitan.
Tinuturing namin noon lahat ng sundalo is kalaban.
Sa Abu Sayyaf, pati sibilyan, ituturing nilang kaaway.
Ang goal lang namin is mamatay.
Ngunit sa pagputok ng baril, nagising ang diwa ng pagkakaisa para puksain ang utak ng kasamaan.
Mag-surrender at sumuko na kayo.
Masama bang mangarap na ang next generation hindi na sana sa baril mamatay?
Sa pagpapatuloy ng espesyal na serye ng Magandang Gabi Pilipinas, tunghayan ang istorya ng pagbangon ng lalawigan ng Basilan. Mula sa pagiging pugad ng karahasan, paano napanaig ng pamahalaan ang hangaring mapalaya ang probinsya mula sa kamay ng terorista? Magandang Gabi Pilipinas, February eighteen, five fifteen to six fifteen p m, dito lang sa P T V.